Yun, no? Start natin si Mirage. Check natin kung anong problema niya. Okay. Na-start na natin siya, no? Yan. So ngayon, ang sira niya mga ka-experience, ito po. Kasi push button siya. Ayan, push button po siya. Pag pinatay natin yan, mag-iingay yung door niya. Preno natin. Ayun, nag-iingay siya. Isa pa. Nag-iingay yung ano, yung kasi dapat pag pinatay mo yung button switch niya, automatic na mag-o-open to mga to. No? Automatic mag-o-open ang alam ko eh. Check natin mamaya siya mga ka-experience. Ayan, patay natin solo, push button. Patay natin makina. Ayun, yun na may problema. So yan mga ka-experience, hanapin natin mga ka-experience. Then, kung anong problema niya. Hindi ko pa alam yung problema niya, pero ayan. Mirage Hatchback to. Yung Mirage to na hatchback. Ayan. Ito, yung kailangan yung tools, mga experience. Flower.
Palagay ko yung bungi nito yung ano, yung gear ng automatic niya. Palagay ko yun yung may problema. Ito siya. Kailangan natin siyang i-repair. Check natin siya ulit. Tapos, paandarin natin siya ulit. Button switch lang siya. Ayun. Tapos patayin natin. Tingnan natin ang mangyayari. Taas natin ito. Patayin natin. Ayun. So may problema talaga dito mga ka-experience. Ayun. Ibig sabihin, nandito yung may problema. Mga ka-experience, buksan natin po. Sana mga ka-experience, no, hindi sana malala. Huwag sana bungi yung gear nito. Sana natanggal lang siya sa posisyon niya. Mirage Hatchback.
Yan yung sinasabi ko eh. Yan ang mga sakit ng mga ano, yung nalalagyan sila ng ano, ng buhangin, mga ka-experience, no? Nalalagyan po sila ng buhangin. Pag nalagyan sila ng buhangin, sira na. Yan. Simulan natin to. Yan. Yan. Kaya kailangan na yan. Check natin kung maganda pa yung camera dyan. O mas maganda na kaganito. Ayan, no? Bubuksan na natin siya mga ka-experience. Mukhang nalusaw sa buhangin mga ka-experience. Pinapasok siya ng ano? Pinapasok siya ng mga buhangin, no? Oo. Sakit ng mga Mirage eh. Patay kang bata ka. Yun yung sinasabi ko. Nabungi siya. Hindi siya umandar. Nabungi. Ayan, no? Yun, nabungi siya, oh. Ito mga ka-experience. No? Nabungi siya.
Ayan, oh. Ito yung nabungi, oh. Bungi yung ngipin niya. Kaya duda na ako kasi pagka ganun, yung gear niya parang bumibitaw, no? Yun. Kaya ganun siya. Naubos, oh. Naubos siya. Ngayon, ang mangyari nito, wala tayong nabibiling ganito mga ka-experience, no? Yan, wala po tayong nabibiling ganito. Dahil modelo po to. Mirage hatchback, no? Ito, papalitan na lang natin to mga ka-experience, no? Wala akong available na ganitong gear na plastic. Ito. Itong dinamo na to ang nasira. Yan. Ito. Itong dinamo. Ano oh. Wala na yung gear niya, naubos. No? Ang gagawin natin, habang maghanap sila ng pyesang buo na to, tatanggalin na natin to. No? Itong ano, itong plastic lang tatanggalin natin. Itong plastic lang na to, tatanggalin natin to. Yan, tinanggal ko na. Para hindi siya mag-iingay, no? Ngayon na pabibili natin itong buo na to. Dahil sigurado hindi tayo pabibili ng isang ganito lang. Sa kasa buo yan mga ka-experience, no? So yan mga ka-experience, nilagay na natin uli. Tanggalin ko lang to para hindi na siya magingay. Yun muna yung first aid natin. Total nalalak naman siya. Automatic lock lang naman po to mga ka-experience. Tatanggalin natin to para yung first aid na hindi siya mag-iingay, no? Yan. Tapos ibabalik natin po ito uli. Yan mga ka-experience, babalik natin siya uli. Yan. So hindi na siya mag-iingay niyan mga ka-experience, no? Balik na po natin. Sigurado papalitan na to ng ano, ng buong pyesa na mabibili nila. Oh. Buong pyesa na to mga ka-experience, buo na. Yan. So ganun lang. Babalik na po natin.
Para hindi na siya mag-iingay muna. First aid muna kung tawagin ito mga ka-experience. Dahil dito, bungi na siya, wala na yung ngipin niya. No? Yan. Yun, ganun lang siya kabilis ilagay, no? Yan. Yun. Mabilis lang siya dito. Tapos dito. Lang. Isa, dalawa. Parang kulang ng tornilyo. Isa. Sobra yata isa. Nasa loob yung isa. Ito. Nakalimutan natin. Ayun. Okay na. Balik na naman natin ulit. Ganun lang. Ganun lang kabilis, no? Mga ka-experience. Ayan. Para hindi na siya mag-ingay. Okay. So, yun mga ka-experience, no? Hindi na po to mag-ingay dahil tinanggal na po natin tong gear na bungi. Yan. So, ikakabit na natin mga ka-experience, no? Talagay natin siya mga ka-experience.
Balik na natin. Tapos testingin pa natin kung mag-iingay pa siya o hindi na. No?
Yan, start na natin siya. Tanggalin ko muna yung mga tools ko, mga ka-experience. Yan. Ito yung papakita natin sa may-ari, mga ka-experience, no. Yan mga ka-experience, ito na yan. Tinanggal natin. Button switch lang natin. Apak ang preno. Yan. Yung dashboard niya. Ayun, so maandar na po yan mga ka-experience. Experience, papatayin natin siya, no. Papatayin natin siya, no. Tingnan nyo, wala na. Ito, wala na. Ayun. Wala na. Ayan. Start natin siya. Ayan, start na siya. Patayin natin, wala na kayo maririnig. Ayun, wala na mga ka-experience. Okay. So yun, hindi lang siya mag-automatic lock mga ka-experience, no? Ayan. Ika lang siya, manual lang, wala na siyang automatic, no? Ayan, oh. Wala na po siyang automatic mga ka-experience, manual lang. So yun mga ka-experience, hanggang dito na lang. Mga ka-experience, bago tayo umalis sa YouTube channel, huwag niyo po akong kalimutan na i-subscribe, like, share na rin mga ka-experience, no? Ito lang po yung naging problema. So wala po tayong available nito, kaya kailangan natin bilhin to sa kasa yung set na yon, no? Para mapalitan po natin mga ka-experience, no? So yun, mas maganda balik sa original, no? Ayan, nagmamanual na lang siya dito. Ayan, manual na lang siya dito. Ayan, wala na siya nag-iingay. Ayan, patayin natin dito. Ayan, papatayin natin dito. Ayan, patayin natin dito. Oh, wala na po nag-iingay. Start po natin. O, yun. So yun mga ka-experience, hanggang dito na lang. Bago po tayo umalis sa YouTube channel ko, no, huwag niyo po kalimutan na subscribe sa Jonathan Auto Experience, no. Yan, maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience sa sumusuporta na walang sawa sa YouTube channel ko. Sana kahit papaano may natutunan po kayong aral sa aking mga ginagawa, no. Maraming maraming salamat mga ka-experience. Sana patuloy pa kayong sumuporta sa YouTube channel ko, no. Maraming maraming salamat po ka-experience. Yan, hanggang dito na lang po tayo mga ka-experience. Yan, tapos na po siya. Pabibili na lang natin yung pyesa niya. Ngayon, pwede niya nang gamitin itong hatchback Mirage. Maraming maraming salamat po mga ka-experience. Yan, ligpit na tayo ng gamit.